Nakakakita ka na ba ng mga anghel? O naniniwala ka ba sa mga nilalang na ito? Kung totoo man na may mga anghel, ano ang purpose ng Diyos kung bakit ginagawa sila? Sa video na ito, ipasilip ko sa inyo ang ina't o o ng mukha ng mga ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat. Ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na may mahalagang papel sa maraming relihiyon, lalo na sa Kristyanismo. Sa Katolikong pananampalataya, sila ay kilala bilang mga tagapaglingkod ng Diyos na nilikha upang maglingkod at magpahayag ng kanyang kalooban. Ang konsepto ng mga anghel ay matatagpuan sa buong banal na kasulatan, mula sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan, kung saan sila ay nag-aanyong mensahero, tagapagligtas at tagapagtanggol ng mga tao. Sa mga aklat tulad ng Genesis, Daniel at Pahayag, inilalarawan sila bilang makapangyarihang nilalang na hindi nakikita ngunit nararamdaman ang presensya. Ang mga anghel ay itinuturing na mga tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng tao, nagbibigay inspirasyon at tumutulong sa mga mananampalataya sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang pag-aaral ng mga anghel o angelology ay naglayong unawain ang kanilang kalikasan, layunin at papel sa plano ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga banal na kasulatan, tradisyon ng simbahan at mga teolohikal na akda, natutuklasan ng mga teologo ang masalimuot na mundo ng mga anghel at ang kanilang walang hanggang misyon na maglingkod sa banal na kalooban. Laki ng mga anghel sa Katolikong teolohiya. Espiritual na kalikasan. Ayon sa Katolikong doktrina, ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na nilikha ng Diyos. Dahil sila ay espiritual, wala silang pisikal na anyo, sa makatuwid ay walang pisikal na sukat o laki. Ang konsepto ng laki ng mga anghel sa teolohiya ay higit na ukol sa kanilang kapangyarihan, autoridad at papel sa plano ng Diyos kaysa sa pisikal na dimensyon, uh, pahayag sa banal na kasulatan. Bagaman ang mga banal na kasulatan ay naglalaman ng mga paglalarawan ng mga anghel na nagpapakita sa mga tao, ang mga ito ay kadalasang simboliko o naglalarawan ng kanilang presensya at mensahe. Halimbawa, sa aklat ni Daniel, Daniel ten five six, mayroong paglalarawan ng isang anghel na may anyong tao na may pambihirang liwanag at kapangyarihan, ngunit ito ay hindi literal na paglalarawan ng laki kundi ng espiritual na kaluwalhatian. Paano napag-aralan ng mga Katolikong teologo ang mga anghel? Banal na kasulatan. Ang pangunahing batayan ng pag-aaral ng mga Katolikong teologo tungkol sa mga anghel ay ang banal na kasulatan. Ang mga aklat tulad ng Genesis, Isaias, Daniel, Mateo, Lucas at Pahayag ay naglalaman ng iba't ibang talata tungkol sa mga anghel. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral ng mga tekstong ito, natutunan ng mga teologo ang iba't ibang aspeto ng kalikasan at papel ng mga anghel.
Tradisyon ng Simbahan. Bukod sa banal na kasulatan, ang tradisyon ng Simbahang Katolika ay isa ring mahalagang pinagmulan ng kaalaman tungkol sa mga anghel. Ang mga turo ng mga ama ng simbahan tulad nina Saint Augustine at Saint Thomas Aquinas ay nagbigay ng malalim na pag-unawa sa angelology. Si Saint Thomas Aquinas, sa kanyang akda na Summa Theologica, ay nagbigay ng detalyadong pagsusuri sa kalikasan, paglikha at tungkulin ng mga anghel. Mga doktrina at katesismo. Ang mga opisyal na doktrina ng Simbahang Katolika, kabilang ang mga dokumento mula sa mga konseho ng simbahan at ang katesismo ng Simbahang Katolika, ay naglalaman ng mga turo tungkol sa mga anghel. Ang katesismo ng Simbahang Katolika, halimbawa, ay nagsasaad na ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na walang katawan at nilikha ng Diyos upang maglingkod sa Kanya at sa mga tao. C C C three twenty-eight. Mis- mystical na karanasan at mga pahayag. Ang mga mystical na karanasan ng mga santo at banal tulad nina Saint Francis of Assisi at Saint Padre Pio ay nagbigay din ng karagdagang kaalaman at inspirasyon tungkol sa mga anghel. Ang mga karanasang ito, bagamat hindi opisyal na doktrina, ay madalas na kinikilala ng Simbahang Katolika bilang mga mahalagang patotoo ng pagkilos ng mga anghel sa buhay ng mga mananampalataya. Konklusyon: ang mga Katolikong teologo ay hindi nag-aalala sa pisikal na laki ng mga anghel dahil ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang. Sa halip, ang kanilang pag-aaral ay nakatuon sa espiritual na kalikasan, kapangyarihan at mga tungkulin ng mga anghel ayon sa banal na kasulatan, tradisyon ng simbahan, mga doktrina at mga mistikal na karanasan. Ang mga anghel, bagaman walang pisikal na anyo, ay itinuturing na mahalagang bahagi ng plano ng Diyos at patuloy na naglilingkod bilang mga mensahero, tagapagtanggol at katuwang ng mga mananampalataya sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang mga pag-aaral tungkol sa mga anghel ay isang malawak na larangan ng teolohiya na tinatawag na angelology. Ang angelology ay naglalayong unawain ang kalikasan, papel at layunin ng mga anghel ayon sa mga banal na kasulatan, tradisyon at teolohikal na pagsusuri. Sa pagsisiyasat ng mga teologo at scholars, maraming aspeto ng mga anghel ang kanilang tinatalakay, kabilang ang kanilang paglikha, mga uri, tungkulin, at ang kanilang kahalagahan sa plano ng Diyos. Narito ang isang masusing pagsusuri batay sa mga pangunahing paksa sa larangang ito. one. Ang paglikha ng mga anghel. Ayon sa Biblia. Ayon sa Biblia, nilikha ng Diyos ang mga anghel bilang bahagi ng kanyang masaklaw na plano para sa sangnilikha. Sa Colosas one six, sinasabi na sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay na nasa langit at nasa ibabaw ng lupa, mga nakikita at hindi nakikita, maging mga trono o mga pamunuan o mga kapamahalaan o mga kapangyarihan. Lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa kanya. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang mga anghel ay kabilang sa mga nilikhang espiritual.
Ayon sa teolohiya, ang mga teologo tulad nina Thomas Aquinas ay nag-aral tungkol sa paglikha ng mga anghel bilang mga nilalang na espiritual at walang pisikal na katawan. Sa kanyang akda na Summa Theologica, ipinaliwanag ni Aquinas na ang mga anghel ay nilikha bago ang pisikal na mundo at sila ay nilikha upang maglingkod sa Diyos at tuparin ang kanyang kalooban. Number two. Mga uri ng anghel. Ang mga seraphim ay madalas na itinuturing na pinakamataas na uri ng mga anghel. Ayon sa Isaiah six one to seven, sila ay may anim na pakpak at nakatayo sa paligid ng trono ng Diyos, umaawit ng papuri sa Kanya. Cherubim. Ang mga cherubim ay madalas na inilalarawan bilang mga tagapagbantay ng mga sagradong lugar. Sila ang mga anghel na binanggit sa Genesis three twenty-four na nagbantay sa Garden of Eden pagkatapos na pinalayas sina Adan at Eva. Archangels. Ang mga archangels tulad nina Michael at Gabriel ay mga pinuno ng mga anghel na may mga partikular na misyon. Si Michael ay kilala bilang isang mandirigma laban sa mga puwersa ng kasamaan, samantalang si Gabriel naman ay isang mensahero, tulad ng makita sa kanyang pagpapahayag kay Maria tungkol sa pagsilang ni Jesus, Lucas one twenty-six to thirty-eight. three. Mga tungkulin ng mga anghel. Mensahero, isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga anghel ay ang maging mensahero ng Diyos. Sa buong Biblia, marami tayong mababasang mga anghel na nagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos sa mga tao. Halimbawa sa aklat ni Daniel, isang anghel ang nagbigay ng pangitain kay Daniel tungkol sa hinaharap. Daniel twenty-three. Tagapaglingkod at tagapagtanggol. Ang mga anghel ay tinutukoy rin bilang mga tagapaglingkod at tagapagtanggol ng mga tao. Sa Hebreo one verse fourteen, sinasabi na ang mga anghel ay mga espiritung naglilingkod na isinugo upang maglingkod sa mga tatanggap ng kaligtasan. Si Michael, halimbawa, ay madalas na inilalarawan bilang isang tagapagtanggol ng bayan ng Diyos, tagapagtupad ng hatol. Bukod sa kanilang mga mapag-alagang tungkulin, ang mga anghel ay minsan ring ginagamit ng Diyos upang ipatupad ang kanyang hatol. Sa Aklat ng Pahayag, ang mga anghel ay may malaking bahagi sa pagpapataw ng mga hatol sa mundo sa panahon ng huling araw. Pahayag eight eleven. Kahalagahan ng mga anghel sa plano ng Diyos. Pagsasakatuparan ng kalooban ng Diyos. Ang mga anghel ay mahalaga sa pagsasakatuparan ng kalooban ng Diyos sa mundo. Sila ang mga tagapagpatupad ng kanyang mga utos at nagpapalaganap ng kanyang mga mensahe sa mga tao. Ang kanilang presensya at mga gawain ay nagpapaalala sa sangkatauhan ng patuloy na pakikialam ng Diyos sa kanyang nilikha. Uh, pagtulong sa mga mananampalataya. Ang mga anghel ay itinuturing na mga katuwang at tagapag-alaga ng mga mananampalataya. Sila ay nagbigay ng proteksyon, paggabay at inspirasyon sa mga tao sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang konsepto ng Guardian Angels ay nagbibigay ng kasiguruhan sa mga mananampalataya na hindi sila nag-iisa sa kanilang mga pagsubok at paghihirap.
five. Bakit nilikha ng Diyos ang mga anghel? Pagpapakita ng kanyang kapangyarihan at karunungan. Ang paglikha ng mga anghel ay isang paraan ng Diyos upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at karunungan. Sa pamamagitan ng mga anghel na mga nilalang na hindi nahahawakan ng pisikal na mga limitasyon, ipinapakita ng Diyos ang lawak ng kanyang kapangyarihan at ang kanyang kakayahang lumikha ng mga nilalang na lubos na naiba sa mga tao. Pagbibigay ng halimbawa ng pagsunod at pagsamba. Ang mga anghel ay nagsisilbing halimbawa ng ganap na pagsunod at pagsamba sa Diyos. Ang kanilang walang hanggang papuri at paglilingkod sa Diyos ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mananampalataya na sundan ang kanilang halimbawa at mag-alay ng kanilang sarili sa pagsamba at pagsunod sa Diyos. Pagganap ng mga espiritual na tungkulin. Ang mga anghel ay nilikha upang gumanap ng mga espiritual na tungkulin na mahalaga sa kaligtasan at pagpapalaganap ng kalooban ng Diyos. Ang kanilang mga gawain ay hindi limitado sa pisikal na mundo, kundi pati na rin sa espiritual na mga aspeto ng buhay ng tao. Konklusyon, ang pag-aaral ng mga anghel ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kung paano gumagalaw ang Diyos sa kanyang nilikha. Sa pamamagitan ng mga teologo at scholars, natutunan natin ang kahalagahan ng mga anghel sa plano ng Diyos at ang kanilang mga papel sa pagsasakatuparan ng kanyang kalooban. Ang kanilang presensya at mga gawain ay nagpapaalala sa atin ng patuloy na pakikialam ng Diyos sa ating mga buhay at ng kanyang walang hanggang pagmamahal at katarungan. Ang angelology, sa makatuwid, ay hindi lamang isang akademikong pag-aaral kundi isang espiritual na pakikipagsapalaran na nagbibigay daan sa atin na mas lalong maunawaan ang kadakilaan ng Diyos at ang kanyang plano para sa ating lahat.